Naririnig ko yung mga bubuyog. Exit B. Yan, nandito kami sa Sheung Shui. Pupunta tayo sa North District Park. Ayun si Tita. Uy, eleven twenty. Ang pamasahe galing sa Mongkok East.
Lamig.
Yan tayo, exit B tayo guys. Exit. Exit B two. Kasama natin si Tita at saka si Raquel. Paglabas nyo guys ng exit B two, magte-turn left kayo, tapos magte-turn right kayo. So, ayan guys, yung daan. Kakanan kayo dyan. Hindi kayo didiretso guys ah. Ayan, lakad lang kayo hanggang dun sa baba guys. Makikita nyo na ang stoplight doon. Ayan, tatawid kayo sa stoplight.
Tapos naglaga ako ng itlog. Tatlo. Sabi mo tatlo tayo. Tatlo lang.
<laughs> Oh, may itlog na maalat din siya.
May itlog maalat dito, may kamatis.
Ayan. Diretsuhin nyo lang yan.
Ninawag talaga ako, kaya naninigur, naninigurado ako eh.
May araw naman eh.
Uy, may araw. Sunshine kasi nakita ko, kaya sinuot kong jacket. Hindi masyadong makapal.
Ano ito mga bike na to?
Yan, pagdating dito guys, may makikita na kayong sign na nakalagay na North District Park.
Nirere.
So, sundan nyo lang yon, tatawid kayo sa kabila. So, kailangan nyo tumawid guys sa kabila. Tapos, pagtawid nyo sa kabila, may makikita ulit kayong sign doon. Ayan, sundan nyo na lang yung arrow hanggang makarating kayo ng North District Park. So, ayan, mga first time din kami dito ngayon nagpunta guys. North District Park. Ito oh, pangalan. Nasa eight to ten minutes walk to guys from M T R station. Ayan, tatawid tayo dyan.
Turn right, go straight, follow the signal to go.
Dito ta.
Tayo na.
May sign dun eh.
Oo, parang ano lang yun, oh, ganyan, no?
Ay, ang sarap ng araw. Dito, ito, vitamin D.
Ano lasa?
Halika.
Ano lasa?
Ano, vitamin D? <laughs> Yan, tatawid tayo dito. Ang laki ng truck. Uy, Kel. Tabi, tabi. Green. Pero kahit na hindi pa sign pa lang, ayokong tumawid ng ganong naka-red.
Kaya nga.
Tapos nakita mo yung truck. Ito naman, ang bilis naman.
Oo nga, ang bilis ng kanyang dot, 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 dot.
Ayan, sundan natin yung, ayan o, may sign siya.
Diretso tayo.
Ayan o, North District Park. O, dito daw.
Pag siya, oh.
Dito daw, dito. May bike dito ta.
Ano ka mag-bike ka?
Hindi, aangkas lang natin yan.
Marunong din siya, eh, marunong din ako mag-bike, pero ayaw ko.
<laughs>
Yung maliit lang. <laughs>
Yung pambata.
Oo, oo, oo.
Yung apat yung gulong?
Ah?
Apat yung gulong?
Oo.
Ano kayang park tong isa na to? Sakop na rin kaya siya ng North District? First time ko nagpunta rito eh.
Hindi pa kayo nag-hike dito?
Hindi pa. Buti na lang sa park lang naisipan pumunta tayo ngayon.
Bakit?
Alauna ako natapos kagabi.
Akala ko mo sama ka sa kanila sa may ano, pero ano. Ah, uh, ano yun? Devil's Week.
Sino nag-hike?
Hindi ko alam. Kala ko kasama kanila ni ano.
Ah, sa Pyramid Hill. Sila ma hindi rin sila natuloy.
Ah, Pyramid pala. Oo.
Yung kasama niya mga na ano, napagod.
Oh. Oh.
Ano, ano kayang park to?
Pagod magluto. Maaga naman kasi mag-prepare ng mga...
Uy, next week ha? Ano na?
Kaya nga, next week pa.
Chinese New Year na.
Parang naman,
Bahala ka dyan, hindi ko lilinis yung bahay niyo.
pwede kaya magtambay din dito, tano? Pwede siguro, no? Kaya lang, ang lamig, no?
Pero lamig na.
Gusto may araw dapat.
Mali talaga yung suot kong jacket. <laughs>
Kaya paggabi.
Araw, araw naman.
Paggabi malamig eh. Sabi kong gano'n, yamo na nga. Ito na lang suot ko.
Nilalamig-lamig. Kinokontra ko na nga lang eh. Kinokontra ko ng utak ko na malamig. <laughs> Ito, may face
North District.
Ah.
one. Yan.
Ay, na, na, na ano niya siguro mawawala tayo.
Sundan nyo lang ang mahiwagang,
Bait naman.
mahiwagang sign.
Ano mo no, sana lahat ganun.
Oo nga.
Oh.
Uy, uy, uy.
Nag-umihi <laughs> pala
Paano nandito tayo sa bike lane? <laughs>
umihi pala itong isang matanda.
Dito kaya <laughs> sinabi na.
Sinilip mo pa.
Eh, nagtataas siya eh.
Tita, dito tayo. Dito tayo. Bike lane yan.
Ganun pala, mag-jogging kayo para hindi kayo kinawin. Oo.
Tinuruan niya kami ng daan.
Sundan daw natin siya.
Sundan daw natin siya. Ayun yung tunnel na nakita ko. Buti na lang. Thank you, kuya.
Baka narinig niya yung tunnel. Baka sinabi mo.
<laughs> Malaman mo, doon din yan, hatid tayo doon, eh, no?
Ang ganda pala, no?
Gusto ko yung sa lake. Yung may mga red.
May lake ito din eh. Ah, yung mga ano?
Oh, kasi, di ba yung picture niya yung may red?
Oo. Sana meron pa, no?
May red na dahon.
Sana meron pa.
Uy, ang ganda. Ang ganda ng mga trees. Yung mga laking probinsya talaga, no?
Hmm.
Parang namimiss mo yung <laughs> mga kagubatan eh, pag napupunta ka sa ibang lugar.
Yung mga kagubatan.
Oh, di ba? May araw.
Yung pamasahe ni girl.
Papasok tayo dun sa tunnel.
O, yun.
Ah, ang galing naman ni kuya. Tinuruan niya kami. Eh, daan na tayo sa bulaklak na to, ta. Marami talagang bulaklak dito.
Ah, umawi si Papa na.
Ayan, narinig niya ito.
Come to here.
Oh.
Ah, okay. Thank you.
Cross the road.
Oh, okay. Yung unang ano, dito. Dito.
Okay, thank you.
Thank you. Napakabait mo naman, tatay. Kakain pa nga kami doon sa pavilion eh.
Ano?
Saan yung
Kain na.
Pavilion.
Kain tayo tayo muna.
Tara, kain muna tayo.
Kain na tayo.
Tara.
Pero may, marami ba din dyan?
Mayroon pa rin doon. Sige, doon na lang tayo yung sa may araw-araw.
Pasok tayo sa tunnel.
Gusto yung mainit.
Ay, dyan, sa gitna na. Dito na. Nandito na tayo sa ilalim ng tunnel. Dapat pala dun sa unang stoplight, nag-cross na tayo. Ano ta? Dun pala dapat. Ayan, nandito na tayo sa North District Park. Ayan, oh.
Ito yung ano park ko.
Ah, mukhang may mga...
Ay, ito nga oh.
Ito na.
Yan ba, di ba? Tama. Oh, north. Ayan oh.
Ayan. Pasok na tayo dyan. No? Ayan, oh. Ang ganda ng araw. Ang sarap.
Ano lasa ba?
<sighs> Ang lamig. Ayan, pasok na tayo dito. Dito na tayo sa North District Park. May mga red pa yung ibang cypress tree. Ayan, oh. Oo. Kain muna tayo. <laughs> Nakaupo na si Raquel. I-picture muna natin. Tara ta. Punta tayo sa pavilion. Doon, oh. Ang daming pagong. Ayan, oh. Yung mga pagong. Yung puno na to talagang pang ano talaga siya tubig na ta.
Tubig. Paano ba yung pine tree?
Cypress tree. Yung pat, katulad sa ano, Lai Siu Hong. Ah, ito maganda rito.
Ayun oh.
Saan?
Ito yung parang mais. Ganda rin.
Saan?
Ano oh?
Ay, oo nga. Ah, sige.
Na ano na nga ito, yung ano nang bumibili ako sa Shopee ng ano.
Uy, ang ganda ng ang ganda ng bulaklak na to. So nice. Oh! Ang ganda. Ang daming bees.
Ano?
Ayun, oh.
Hindi naman nagagat yan.
Ayaw nga.
Ang ganda ng mga flowers, guys.
Naririnig ko yung mga bubuyog. Ito.
Ito tayo.
Kita kaya tayo?
Hindi nangagat ang bubuyog.
Nahilo na ako.
Ang ganda talaga nung bulaklak na yan. Ay, ito pa, meron pa isa rito. Ayan, oh. Ah, marami rin nag-ano rito ta. Marami rin tumatambay.
Halos ka ano dito siguro mga into.
Ah. Sa banda rito? Oo nga. Ah, et, eto yung ano. Ta, eto yung ano yun, oh.
Yung Hello Kitty?
Hindi, yung bilog na yan. Ang dami niya pa rin, ang dami niya pa rin, ah, flowers. Dito sa North District Park. Ganda pa rin. Okay, ito yung bilog na yun guys. Ayan, diyan tayo nagpicture. So, ikot naman tayo sa ibang part. Uy, ang daming pavilion. Ang gaganda ng mga pavilion. Ayun oh, may isa pa doon. Tapos meron siyang falls. Oh, ang ganda. Yan, malawak yung park na to guys. So, sa naghahanap ng mga gustong pasyalan na park na may magandang view, ayan, maganda yung mga pavilion dito. At pwede rin ditong mag-picnic sa mga gustong mag-picnic dyan. Ayan, mare-recommend ko tong North District Park. Ayan, kung pupunta kayo dito ng winter season guys, ayan, makikita nyo yung mga flowers niya talagang nagbo-bloom at yung mga cypress tree, makikita nyo yung mga red leaves. So, isa to sa mga park na magandang puntahan kapag winter season.
Yan, bukod sa park guys, maganda rin yung mga pavilion dito. So kung ikutin nyo siya, may mga makikita kayong mga pavilion na ilang pavilion na. Maganda talaga. At pwede kayong, lalo na sa mga mahilig mag-aura-aura dyan, ayan. Ayan, swak na swak sa inyo ang park na to. Hanggang dito na lang guys. Ayan, salamat sa inyong panonood at sana'y nakatulong ang aking video guide na to sa mga gustong pumunta dito sa North District Park.